Okay guys, meron akong papakita sa inyo ngayon na electric kettle. So ito sa amin to, electric kettle na Scarlett. Uh, bago to actually, siguro mga two three months pa lang ito, pero nasira na. So nangyari sa kanya, ang sira niya, lagi siya naka-on kahit nakapatay itong uh, pinaka-switch. So pagka halimbawa, sinaksak mo na, naglagay ka na ng tubig, at nilagay mo na ito rito sa pinaka nilalagyan niya, yan. Naka-on siya palagi kahit hindi pa siya naka-switch on. Pero ngayon naman, pag sinwitch on mo, nagki-click naman siya, click, pero naka-on pa rin ito. So ngayon, actually ito, na check up ko na. Ang problema, problema niya, switch. So, papakita ko lang sa inyo, doon sa mga gusto na mag-D I Y nito, uh, para hindi kayo mapamahal, papakita ko sa inyo kung paano ito baklasin. So yun lang yung gagawin natin. Ganito lang siya kasimple. So iayusin ko muna itong cellphone natin para mas madali nyo makita. Ayan. So, ito, itong pinaka-lid niya, o yung pinakatakip, ganito lang siya baklasin. Angat mo lang to. Tapos, tutungkabin mo lang dito. Ayan. Tapos, pag nakuha mo na yung isang part o yung kabila, hilain mo lang. Ayan. Huwag mong pepersahin kasi plastic lang, mababali. Pag nakuha mo na to, ang next step na dyan ay ito. May dalawang tornilyo rito. Usually, pare-pares naman ang pagbabaklas ng mga electric kettle. Yan. Ang ginagawa ko nga, pagka nasisira yung electric kettle na, ba, nakaisang taon na sira, bumibili na ako ng bago kasi magkano, magkano rin yung switch eh. Eh halos konti na lang. So pag bibili ka sa Shopee, mga nasa sixty seventy pesos. Pero ang bago nito, mga nasa one hundred plus lang. Eh ngayon, gusto ko ipakita sa inyo kasi baka sakali na gusto nyo i-repair, tulad nangyari sa akin, bagong-bago pero nasira. So bibilang ko na lang din ito ng switch. Siguro gagastos tayo ng mga nasa sixty pesos. Yan. So binaklas ko na to, no, yung dalawang screw dyan. May isang screw pa rito. Dito ba sa video? Ayan. So may isang screw pa rito. Pag nabaklas nyo na yan, ay itsura, pwede nyo nang hilain to. Yan. So yun ang itsura niya. Ngayon, may makikita kayo ditong plastic na kala mo walang silbi. Yan. Kasi plastic lang siya na nakataw-taw dyan o nakalabas dyan. Okay, focus natin yung camera para mas makita nyo. Baba natin, yan. So makikita nyo to, ito, nakalagay ito rito.
Ito, wag na wag nyo pong kakalimutan na ibalik dyan ulit. Kasi ang use niyan, yung mainit na tubig. Halimbawa, nakaganyan siya, ano. Pag kumulo siya, yung init ng tubig dito para hindi nababasa yung switch. Sisirain nyo ulit yung switch nyo. So, siya yung nagbablock ng uh, yung pagkumulo, yung steam. So, siya yung magbablock dyan para hindi pumasok dito yung tubig. So, huwag nyo pong kakalimutan ito. Yan, huwag nyo kakalimutan ito. Okay. So, papakita ko sa inyo kung paano naging problema niya. Ulitin ko, ang problema nito, lagi siya naka-on kahit nagki-click yung switch niya. So, ngayon, ito yung nakita ko. Ito po, ito po, naka-hook lang yan dyan. Yan, naka-hook lang yan dyan. Yan. Tapos, pag ganun-ganun lang. So, ito, ganyan lang ang pagkakabit ulit. Pagka binaklas nyo, pag ganyan. Okay? So, ito yung bimetal niya. Ang use niyan, pag uminit, click, siya yung magtutulak. Dahil pag inon nyo, nakaganyan. So, pag uminit, nainitan tong bimetal, tutulak niya ngayon yan. Click. Tapos, ito po nga pinaka ano, yung pinaka contact po rito, siya po yung magtutulak, uh, tutulak niya para mag-open yung, mag-open po, uh, mag, mag-open yung yung contact doon sa loob. Ayan. So, para hindi na ulit magkaroon ng contact dito, hindi na dadalo yung kuryente, hindi na siya iinit. So, yun yung pinaka naging sira niya. Makikita nyo doon sa loob po, yung plastic na tunaw. Ayan. So, yung plastic na yun, siya po yung tutulak doon sa contact sana. Kaya lang natunaw na. So, ang problema rito, uh, uh, may isasuggest ko, huwag nyo ituloy-tuloy yung paggamit. Halimbawa, nakapag-init na kayo ng tubig, magpa-palamigin nyo muna kahit papano, kahit mga siguro mga ten to fifteen minutes para at least lumamig yung mga bakal dito, hindi matutunaw yung pinaka-plastic doon. Okay? So sa pagkakabit, pakita ko lang din sa inyo, sa mga gusto makita yung pagkakabit, halimbawa, binaklas nyo na to, ito, nahihila naman yan, yung mga ano rito, yan, yung mga wire, yan. So, hihilahin nyo lang yan para matanggal nyo at papalitan nyo na ito. Okay? So sa pagkakabit, pasok nyo lang ulit yung wire. Pagkapasok nyo ng wire, ilagay nyo lang po ulit dito yung uh, pinaka-switch. Tapos ito pong pindutan, ibalik nyo. Naka-hook lang din yan ulit dyan. So parang uh, i-reverse nyo lang yung ginawa natin sa pagbabaklas. Tapos ibalik nyo po ito, yung huwag nyo kakalimutan itong plastic na to.
Nakalagay dyan. Yan. Tapos, i-tatakpan na natin ulit dito. Okay? So, dapat nakaporma na yung plastic niya ron sa, ro-, sa loob. Para paglalagay nyo nitong pinaka-cover, hindi siya mag-aano. Para hindi siya, para naka-ready na siya dyan. Hindi na siya gagalaw. So, yan. Naka-ready na kayo dyan lahat. Pag naka-ready na po kayo dyan lahat, ibabalik nyo na po itong pinaka-cover. Ayan. So, pagka nailagay nyo na po yung pinaka-cover, babalik na natin tornilyo. Ito po, yung dalawang tornilyo rito. So, may dalawang tornilyo rito. Lagay natin lang ulit. Pabalik. Ayan. Tornilyo ulit dito. Oh. Kita nyo lang. Tapos, yung tornilyo ulit dito. Ayan. So, pagka, pagka nailagay natin lahat ulit to, ang kulang na lang natin yung lid. So, sa itong lid, baka mahirapan kayo. Ganito lang yung technique. So, itutulak nyo lang siya. Unahin nyo itong pinaka, yung kabilang side lang, tapos ilagay nyo po ito. Ayan, yung isang side nakalagay na, no? Ihilahin nyo lang to para mag-lock ulit siya doon sa butas. Okay? So, yan, okay na ulit. Okay, na-orderin muna natin to. Pagka-order, pwede nyo na pong palitan tulad ng ginawa natin. Meron po pala tayo nakalimutan itong uh, isang tornilyo lang dito sa, ano, sa pinaka-switch. Ayan, so nakatornilyo yan dyan. Okay. Salamat po, may subscribe at salamat po dun sa mga patuloy na nanonood pa rin sa mga video natin. Thank you po, ingat sa lahat. God bless.